Yo, yo, yo mga ka-adventures, at isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayong araw po mga ka-adventures, dahil nga nag-chat yung aking suki, ngayon magdi-deliver po tayo ng kape. Ayan mga ka-adventure, samahan niyo ako sa pag-deliver at syempre, samahan niyo rin ako sa aking pagbiyahe. Piniprepare ko na po yung mga kape na in-order po at i-deliver ko po ito sa may Quezon City mga ka-adventure. Kaya kung interesado po kayo na mag-avail po ng kape namin at magbenta, ayan, kontakin niyo lang po ako. Mag-comment lang po kayo dito sa aking video. Comment down below at syempre kung ano pa ang gusto niyo mga ka-adventure, i-comment lang po ninyo yan. Maraming maraming salamat po. Hanggang mamaya, antabayanan niyo ako, babiyahe po tayo. Eto na nga mga ka-adventure, at ako po ay naghihintay na po ng sasakyan papunta po ng Pasig. At ito na nga mga ka-adventure, ang bilis po ng aking biyahe. Nandito na po kaagad ako sa May Ligaya. Ito po yan ay matatagpuan sa May Pasig City mga ka-adventure. At mga ka-adventure, tayo po ay aakyat ng overpass dahil nandun pa po sa may kabila yung biyahe po papuntang Quezon City po. At ito po yung nakikita nyo mga ka-adventure, yan, yung kalsada na yan ay papunta naman po yan ng Sumulong o kaya po ng Antipolo o kaya po ng Taytay. At ito na nga mga ka-adventures, ako po ay umakyat ngayon sa may overpass. At ito na mga ka-adventure, natatanaw na natin ang Marcos Highway dito sa may Pasig. Ayan, yan po yung boundary po niyan is Cainta at siyempre po yung Pasig. Ayan, kung nakita niyo yan mga ka-adventure, yan po dati nung nineteen ninety-seven po, dyan po ako nagtatrabaho dati. Hindi po po yan ganyan. Yan po ay talahiban pa lamang mga ka-adventure. Pero ngayon po, napakalaki na po ng pinagbago ng lugar. Ayan, meron na siyang mall na makikita mo, Ayala Mall Feliz po yan mga ka-adventure. Ayan, talahi po yan dati mga ka-adventure. At ito na nga mga ka-adventure, naglalakad na po ako at tinapat ko talaga na tanghali ako umalis ng bahay para nang sa ganun po ay hindi po ako matraffic.
Ayan mga ka-adventures, dumating na po ako dito sa may pool house. At syempre, nandito na po yung aking pinakamagandang suki.
Oh my God! Wow!
Ayan si Ma'am Alma Gallardo.
Yes, thank you for bringing Sotero Coffee from Taguig. Uh, kami ay sa, para sa aking mga loyal customer. Thank you.
Nga mga ka-adventure, at na-deliver ko na po ang kape dito sa may pool house. Ayan, kung makikita nyo mga ka-adventure, ito po yung kanilang mga opisina. At nakikita nyo, naka-display na po yung mga kape na dineliver ko po. Ayan, maya-maya po mga ka-adventure, ako po ay aalis na. Pinapalipas ko lamang po ang init para na sa ganun po ay hindi naman po kasagsagan ng init habang ako po ay bumabiyahe. Hanggang sa muli po mga ka-adventure, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga videos. God bless po sa ating lahat. Mua, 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 mua.